Ayan ang taas ng speed ng ating piso wifi mga kamaster. Kaya i-speed test natin ulit. For the second time. Ayan mga kamaster, nakita nyo naman kanina nasa eighty-six M B P S. Ngayon ay titingnan natin. Ayan. Lumapak na naman siya ng eighty plus M B P S na naman ang full speed ng ating piso wifi. Walang capping yan mga kamaster. Kung, kung hindi katulad ng iba ay binabawa, uh, kinakap nila ang speed ng kanilang piso wifi. Sa amin mga kamaster is full na full. Kaya kung gagamit ka nga kailangan mo mag-upload, download ng mga large videos, pwede dito sa aming piso wifi. Kaya okay na okay yan mga master.
Let's go, let's go!
Good morning mga kamaster. Another day, another adventure na naman at isang maligayang araw sa inyong lahat mga kamaster. Uh, ngayon mga kamaster, i-set up na naman tayo ng piso wifi sa city area lang, sakop ng Mandurriao. Siset up tayo mga kamaster. Bago ang lahat, i-check muna natin yung sasakyan. Hindi ko na nabidyohan mga kamaster ang pag-check ko ng sasakyan kasi kailangan ko tingnan ng langis at saka walang hawak ng cellphone, baka madumihan or mahulog, baka mabasag pa, mawalan tayo ng pang-vlog.
Mali na ang gamay mi kada sila.
<laughs> Uh, ito na pala mga kamaster, piniprepare na ni Master Ninyo ang mga dadalhin nating gamit para wala tayong makakalimutan. Pagdating natin doon sa area, tuloy-tuloy ang trabaho sa pag-install ng ating piso wifi sa lugar ng Mandurriao, Iloilo. Update mga kamaster, uh, dito na po kami sa location at paproceed na tayo sa bahay ng ating client. Ayan, ito ang lugar ni Mamo. Daming kabalayan din, oh. Tapos dito marami din. Sulod ko na sa bag ko na. Kasi para
Ay, lock may.
We are going to the pizza. Ito ang daan. Pas punta doon kay ma'am. Ato siya, oh, nakatalikod siguro.
Magandang lugar na installan natin dito guys kasi medyo squatter siya.
Headset mo?
Hindi lang siguro medyo squatter talaga. Kasi dikit-dikit ang mga kabayan at parang pinagsiksik lang sila sa isang compound. Kaya magandang pagtayuan ng ating piso wifi. Maraming tao at maraming user na mga bata.
Excuse me. Tinda ulam yung Yaga. Wala gani. Nami di lugar. Bigo. Ma'am. Yes. <laughs>
Shopee. Boss.
Dinta install ma'am diri sa ko no para sa sulod siya ako tabuli ano. Oh. Diri na um, install guys ah. Yan guys.
Ayan mga kamaster, umpisan ko na ang pag-assemble ng ating piso wifi. Siniset natin yung Ado five na system dito sa ibabaw. Ayan mga kamaster, ikinakabit na ni Master Ninyo ang ating antina para ma-try na natin maya maya, maya pag uh, tapos niyang ikabit ang ating antina.
Ayan mga kamaster, tapos ko nang i-claim ang lahat na LAN at i-speed test na natin ngayon. Ayan mga kamaster, unang speed test ay sa piso wifi pala ito mga kamaster. Ang speed test natin ito, ayan, naka full speed yan mga kamaster ang aming speed ng piso wifi. Ayan, ayan, almost seventy plus M B P S ang nasa ang pumapasok sa ating piso wifi na galing sa ating main source. Ayan, goods na goods mga kamaster ang ating speed test. Kaya swerte ng mga users dito kasi naka full speed ang ating piso wifi. Ayan mga kamaster, eh, speed test natin for the second time. Ayan, abang-abang lang mga kamaster, ay ito. For the second time na speed test. Ayan, pumalo na. Nasa sixty plus M B P S, seventy, seventy, seventy to eighty M B P S mga kamaster. Pero yung kanyang upload ay di bumababa ng eighty, nagda ninety pa. Ayan, goods na goods talaga mga kamaster. Ang pumapasok sa ating piso wifi na speed ay goods na goods talaga. Kaya swerte ng mga user dito kasi mataas ang speed ng ating piso wifi at walang capping. Kung ano ang speed ng ating main source mga kamaster ay siya din ang binibigay ng ating piso wifi sa bawat users. Kaya mamaya-maya konti mga master, patapos na rin tayo at minamanage ko lang yung wire at pagkatapos nito ay uwi na tayo.
Uy, siguro niya ego.
Lain system.
Oo, oh, para na dahil ko.
Nag-pops na ba?
May diferensya gito kahapon nila ito nga bro.
Ayan mga kamaster, tapos na ako. At okay na rin ang ating piso wifi. At success ang ating installation ng piso wifi mga kamaster. Uh, maraming maraming salamat pala sa manonood ng video na to. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. At saka paki-hit na rin ng notification bell mga kamaster. Kaya pakisuportahan na rin ang ating munting channel na umangat. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng aking subscriber at magiging subscriber pa lang. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking munting channel. Maraming maraming salamat mga kamaster. Have a nice day at isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Let's go, let's go!